Eh.
Hindi, ano title? Sige, pag-usapan natin yan.
Ah, sa akin, stick tayo sa nauna.
No, na. Oh, sige, yan. Doalds. Go.
Ano?
Anong gusto mong title?
Ang title sa'yo?
Sa nauna.
Sa nauna, Doalds.
Dual. Bira kasi hindi ma-research ng iba yun. Sa akin, ano na lang.
Hindi, maganda. Starry Starry Night, mga ganun.
Ha?
Starry Starry Night.
Hindi.
Maganda, magaganda eh, no?
Pyramid na lang.
Begs, gusto niya ilagay na.
<laughs> Pyramid. <laughs> Hindi, ano nga, seryoso. Para malagay natin.
Title. Ayun nga. Pyramid sa akin, pyramid.
<laughs> Pyramid.
Pyramid.
Hindi, meron na nun eh. Hindi, yung mga original, mga ano tao.
Pyramid.
Putek.
<laughs> Lupa. Lupa.
Lupa.
Loonie na lang. Loonie versus ano, Delo.
Yeah. Yeah, baka sabihin nun, wala kang originality, ginagaya mo sila.
Oo.
Ha? Eh, mas malupit naman ako sa kanila eh.
Wala.
Okay lang yun.
Ayun lang, puta.
Oo.
Narinig niyo, Looney, Gap, puta. Mas malupit sa inyo to si Chap Chap. <laughs> Ako, hindi ako naniniwala. Ikaw. Hindi, ikaw. Ito, eh, partner mo naman.
Looney? Huwag na Looney.
Huwag ka na magpanggap, gap.
<laughs> Ayan, puta.
Gap. Alam naman nilang lahat na bobo ka.
Ayan.
At isa ka lamang tagahanga nangangarap ang pa-autograph.
Ba, may talent to eh. No? Kaso maganda yung talent mo, tago mo. <laughs> Hindi, ano maganda title? Maganda yung ano. Ano ba ito yung pangalan? Leonardo, ano?
Ha? Bernardo. Leonardo Bernardo.
Bernardo Agpoon. <laughs> Hindi, hindi, ah, seryoso, pangalan mo, Chap.
Ha?
Para pangalan mo. Pangalan mo.
Pangalan ko? Allen.
<laughs> Hindi nga yung...
Allen Pineda.
<laughs> Hindi, ikaw, Chap. Ikaw mag-isip ng pangalan.
Isip nga ako eh. Bagay na bagay.
Ah, alam ko na. Tanungin natin si Lolo. <laughs>
<clears throat>
Kaya dito kami sa Rotonda ngayon, nag-isip ng title ng video ni Chap Chap. YouTube, watch out ah. Ito na yung pinaka-massive attack ng ano, ng video vlog. Yan. Sa tulong <laughs> sa tulong ni Donuts aka Natsdo. <laughs> At ni, siyempre, bida ng lahat. Uh, the man of the hour.
Chop.
Chop.
Na walang gap.
Gap, yan. Search nyo lang sa YouTube, Doald yan.
Chop na walang gap.
<laughs> Yan.
Sa laro natin na to, ikaw ang aking laruan.
Yan. O, tayo, babanat pa. Oh.
Dahil trip kong mag-alaga ng unggoy na turuan.
Ako'y may alaga. <laughs> Aso mong mataba. Buntot ay mahaba. Iyong kamukha. <laughs> Well, ito. Eh, medyo jamming session.
Natawa ako.
<laughs> Ito mo. Uh,
Pag gumawak ng mic.
Mike.
Mike.
<laughs> Nakalimutan ko na eh.
Ah, ay, nalimutan.
Alam mo.
Medyo nakaka nagkaka-memory gap tong si Chap Chap. Ito, nakita niyo, nagde-date yung dalawa. Zoom natin yan.
Sino ba yan?
Uh, dito sa Santa Ana, may makikita ka mga pambihirang pangyayari. Biruin nyo, lolo pala rin Chap Chap to. <laughs> Ngayon mo lang nalaman ah. Ayan.
Hindi, malupit kasi yung lolo ko eh. Kaya nila, nila ginawa na, ano, ng rebulto dito sa Santa Ana.
Oo, oo pala. Babalik tayo sa lolo mo ah.
Malupit kasi ang lolo ko.
Parang hindi ka naniniwala doon.
Hindi, tanong mo kung bakit nakaturo sa taas.
Ah, yan. Ba't nga daw pala nakaturo sa taas? Chop?
Andun na kasi siya.
Saan? Sa taas?
Sabi niya kasi, bago siya mamatay, pag ginawa siya ng rebulto, ituro lagi yung nasa siya kasi lagi minaghanap sa kanya.
Hmm. Hmm.
Hindi. Ah, anong bagay na kanta sa lolo mo na tingin mo na, hindi, kakanta mo lolo mo kunyari, anong bagay na kanta?
Ano sa kanya?
Hmm.
Bye, bye, bye!
<laughs> Hindi.
Bye, bye! Bye!
Siyempre mga, ano dito, parang Malagari B, yung
Ha? Gary B?
Warrior is a Child, mga ganun.
Tutulog ba ang Diyos?
Yan.
Tutulog ba?
Bilangin mo kung sakto pa, baka mag-abono ka.
<laughs> Ayan, ito yung mga ganun.
Dahil ikaw ang mananagot sa iyong amo.
Yan, tayo, maganda kanta.
Huwag mo sanang akalain nangungupit pa ako.
Bagay na bagay sa lolo niya, no? Akala ko, akala ko iba sabihin mo. Ang lolo mo!
Ang pera mo ay walang halaga.
No, no.
Sa kanya pa rin babalik.
<laughs> Iba na, medley to, medley.
Sigaw ng damdamin.
Rob, kung nakikinig ka, Rob, ha? Uh, ba't wala ka na sinabi ko si Rob?
Nawala. Nawala.
Sabi mo Gary B, Gary B yun.
Nangyari ba?
Oo.
Sa kanya?
Ingatan ko.
Ba't kaya, ba't ba ang ganda ng boss mo, Chop? Anong sekreto mo? Anong...
Sabi ko na nga ba, ang iyong mukha'y magbabago na.
<coughs>
Hindi, ba't, ba't ba ang ganda ng boss mo, Chop? Ano, pa, paano mo inaalagaan yan? Paano mo... Tawag dito, paano mo, siyempre, lahat ng artist naman may mga sekreto.
Alam mo yung ano, balat ng ano, kamoteng kahoy.
Oh, yan, yan. Mm, kamagong, <laughs>
Balat ng kamoteng kahoy,
oh.
Hmm.
ilalaga ko yun. Tapos ko ilaga, inigop ko yun. Three times a day yun.
Ano, hindi, anong, anong,
Kaya gumaganda boses ko.
Ah.
parang, di, ba't na, nag-iyosi?
Balat ng kamoteng kahoy.
Nag-iyosi ka, tapos, parang di ka pa rin, baliwala lahat yun.
Eh nga eh, baliwala yun. O, basta balat, balat ng kamoteng kahoy.
Uh, balat ng kamoteng kahoy. Ilalaga. Walang tubig.
Ilaga mo yun.
<laughs> Laga lang.
<laughs> Hindi.
Wala.
Meron, siyempre.
Ah, meron. Tapos higupin mo yung
Eh nga, ihigupin mo yun eh.
Hindi, mga ilang kilo siguro, mga ilang, ilang toneladang, <laughs> ano kailangan?
Kamoteng kahoy, lahat.
Oo.
Ang dami.
kamoteng kahoy. Dami. Gaano kadami?
Siguro mga ano, kahit mga isa't kalating kilo na ng balat lang ah, ng kamoteng
Ganun.
Balat ng
Balat lang talaga.
kahoy.
kamoteng kahoy.
Ano yun yung,
Higupin nyo sa baon nun. Three times a day yun ah.
Higupin yung three times a day.
yung kamoteng kahoy talaga mismo, hindi yung ano, hindi yung puno.
Hindi, balat lang ng kamoteng kahoy.
Balat, balat lang.
Balat ng kamoteng kahoy.
Mga lupa-lupa pa yung.
Hmm.
<laughs> Yun ang pampaganda ng boses.
<laughs> May ah, pampaganda ng boses pero pampapangit ng mukha.
Hindi, anong, anong mga vit... Ito mo. <laughs> Hindi, anong mga benefits, benepisyo nun sa katawan, mga, mga vitamins, mga, oo.
Ah, oh, ano mga epekto?
Kaya purpose nun.
Ganon.
Oo, yung purpose nun, putang ina, di dahil naman na.
Hmm.
Maano yung ano mo, lang,
Lalamunan.
Lang.
lungs mo.
<laughs>
Lungs mo, siyempre kasama sa pagkanta yan eh.
Oo nga. <clears throat> Lungs.
Lang.
Lungs, saka yung
Ah. Ayan.
Lungs, saka
lalamunan mo.
Lalamunan.
throat.
Hindi, sa eh, throat. Throat.
Oo, oh, lalamunan mo. Yung, tapos yung paglabas mo ng hangin,
Throat. Ano ba yung throat?
Oh, hindi, hindi.
makokontrol. Hindi, dali lang.
Example, example, example. Paano ilabas yung tamang hangin? Pagkakanta ka, kunyari, mataas na tono.
Throat, no? Throat.
Inhale, ang exhale sa ilong.
Hmm. Tapos, hindi, pag, pag kakanta ka, sasabay mo.
Ha?
Isasabay mo sa kanta.
Yan na. Ah.
Ah, sige.
Kunwari.
Sa akin na
<laughs>
Oh.
babalik.
Ayos ah.
Ganda, ganda.
Parang, yan, ano,
I don't know. Hindi ko alam yung lyrics.
ayan. Pero sakto sa tono.
Oo.
<laughs> Mabuhay ang lolo mo.
Balat ng kamoteng kahoy.
Wala na.
Balat ng kamoteng kahoy.
Tama ba yun, Doc? Hindi, ito kasi doktor to, hindi niya matatanong.
Yeah. Tama yun, dahil may, may vitamina yun.
Anong vitamina? Ano, vitamin P. <laughs> Ano yung P? May vitamin P ba, Doc? Wala naman.
Mer meron.
Meron ba nun?
Ayan.
Hindi.
Yung, yung resulta niya makikita niyo kay Chap Chap.
Uh,
Vitamin pangit.
<laughs>
<laughs>
hindi. Seryoso kasi, puta. Para, yung benefits ng viewer, syempre maraming umiidolo sa'yo, di ba? Unti-unti ka na sumisikat. <laughs> Unti-unti ka na sumisikat sa tingin ko. <laughs> Uh, pag namatay si Long, sigurado.
Nakita mo to?
Ayan. Ito, nagalit na.
Nakita mo to?
Yan, kamay, kamay sa nakawang daliri.
Nakita mo?
Nakikita ko.
Mawawala yan.
<laughs> Kasi, puta na galing ah. Marunong din pala mag-magic to.
Marami akong talent, di mo tatanong.
Sayaw naman, sabi yun.
Marunong din ako sumayaw.
Ayan, sayaw, sayaw, sayaw.
Siyempre.
Ah, sige, sige, sige.
Sayaw ka.
Ah, oh, <laughs> eh, five, six, seven, eight. Ah. <laughs> Oy, oy, oy.
Oo, oh, na ako eh.
Eh.
Mas maganda kung ano, recorded talaga yung video nun pagsayaw niya.
Ang, <laughs> ang ganda. Ah, recorded talaga. Ba, ibang klase ka, Chap.
Marunong din ako, marunong, marunong din ako tumula.
<laughs> Pinakyo na po mga kaibigan lahat ng talent. <laughs>